Good morning! Welcome to Joiz Gratefulness. Hello po sa inyong lahat. Ang topic po natin ngayon ay kung bakit ang pagiging mapagpasalamat ay mabuti sa ating utak. Ayan. Ang pagpapasalamat ay isang matagal ng ritwal na itinuro ito sa atin noong tayo ay musmos pa. Parang di ba yung mga panahon natin nung tayo mga bata, mga lolo, mga nanay natin na nagbabantay sa atin, sasabi laging pag may inabot sa atin, say thank you or salamat po. Pag may ibinigay sa iyo, anong sasabihin mo? Salamat po. Ayan, di po ba yan ang laging sinasabi sa atin at tayo din, na ganun din tinuturo natin sa mga bata, sa mga anak natin, pamangkin natin, at mga batang binibigyan natin ng kung ano man, di ba? Pag may gift tayo sa kanila, sasabihin natin sa mga bata, anong sasabihin mo? Pag hindi sinasabi, tuturuan natin na say thank you. Ayan. Ito ay nakakalakhan na natin, di ba? Nagiging natural na ang mga bagay na ito habang tayo ay nagkakaedad. Of course naman, kaya thank you sa inyong lahat. Thank you sa nag-subscribe. Thank you sa nanood. Thank you, thank you. Thank you sa mga hindi pa nanonood lang, hindi pa nagsusubscribe. Ipipindutin niyo po yung nakalagay na subscribe. Yan po, yung iba po kasi nanonood. <laughs> Sabi niya, paano ba mag-subscribe? So, ganun po ang gagawin niyo, ha? Ang sinasabi po nating pagpapasalamat, ito po ay napaka-sarkastiko sa isipan or sa isip natin. Ang salitang thank o ang isang old English word, yan, na ang kahulugan ay thought o mag-isip. Sa simpleng analogy, ito ay may kinalaman sa ating pag-iisip. Ang ating thinking organ ay ang ating utak. Kung ating iuugnay ang pagpapasalamat sa ating utak, naibabalik ang kapangyarihan ng pagpapasalamat. Ang tunay na pagsasabi ng salamat bilang ekspresyon ng pagpapasalamat o gratitude ay di na nangangailangan pa ng enerhiya ng ating utak. Kung ganoon, ang pagpapractice ng gratitude ay maraming mga benepisyo sa ating utak. May mga naisagawang pamamaraan na may kaugnayan sa gratitude na nakapaglabas ng mga mabuting kemikal na katutulong upang makaramdam tayo ng katiwasayan. So kapag palagi tayo nagpapasalamat, diba, ang sarap ng feeling. So meron tayong katiwasayan. Ang ating utak ay naglalabas ng mga neurotransmitters at mga kemikal na natural na nililikha ng ating utak upang makaramdam tayo ng mabuti. Ayan po. Ito ang ilang pamamaraan sa pagpapractice ng tunay na pagpapasalamat sa pagpabuti ng mental at emosyonal na kagalingan. May makita kong pusa dito, kailangan mo siyang kakargahin. Ang pagpapasalamat ay nakakabawas toxic sa mga emosyon. Oo nga, lalo ngayong panahon na to, no? Sa mapag-aaral ng mga sikolohiya, ang pagpapractice ng mga pagpapasalamat na pag-iisip ay nakakabawas ng pagka inggit. Ayan, ay pag mapagpasalamat ka, hindi ka masyadong naiinggit, lalo na may nakikita mo sa social <laughs> media. Ayan.
Galit, yan, hindi ka na magagalit. So, bahala na sila sa buhay nila pag meron sa iyong nagawang hindi maganda. So, pagka palagi ka nagpapasalamat, so, hindi ka na makakaranas ng pagka inggit. Kung meron man, minimal na lang, ganyan. At galit, at pagkatalo, at pagsisisi, yun din, hindi ka na rin, aray ko, <laughs> hindi ka na, shh, hindi ka, ouch, hindi ka na rin maninisi. Ang aking pusang matulit, ayan, hinawakan ko na. <laughs> Ay, sa mga pananaliksik, kanilang napag-alaman na ang gratitude sa mga sikil na mga pag-iisip ay magkakontra sa relasyon sa ating utak. Baba na. <laughs> Mas maraming mapagpasalamat ay tutungo sa mas kukunting depression. Oo nga, kasi kung iisipin mo na madedepress ka na madedepress kung ano yung mga balibalita, kung ano nangyayari ngayon, hindi ba? Kung ano yung kakainin nyo kinabukasan, kung paano ka magbabayad ng bills, et cetera, et cetera. Yan. Pero kung mapagpasalamat ka, napapaunlad ang ating social psychology daw. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging mapagpasalamat dahil sa mga bagong kakilala. Oh, thank you sa mga bagong kakilala ko, kay Pres G at sa iba, sa lahat ng mga kakilala ko na kailangan ako mapagpasalamat. Totoo po yun. Kapag mapagpasalamat ka, mas marami pang ikaw na bagay na magpapasalamat ka, 'di ba? Ngayon nga, yung sinasabi, magkakaroon ka ng mga bagong kakilala na may malaking epekto sa pagharap sa paghanap ng mga interaksyon sa hinaharap. Hindi lamang nagbibigay ang gratitude sa mga tao na makipag-socialize sa atin, kundi ang pagiging mapagpasalamat ay nagbibigay sa atin ng magaan na mapanghawakan ang mga social situations na darating sa atin. Sa mga pag-aaral din ito, nakita na ang mga mapagpasalamat na tao ay hindi humahantong sa paghihiganti. Oops, huwag na daw maghiganti. Pag mapagpasalamat, hindi ka na maghihiganti. Hayaan mo nang ang panahon ang humusga <laughs> doon. Nakita ng mga mapagpasalamat na tao ay hindi humantong sa paghihiganti at kadalasan ay nakakaranas ng simpatiya sa kapwa. So, isipin mo na lang, God bless you. Ganun na lang sabihin mo. God bless din. Ayan. Ang pagpapasalamat ay nakakapagpabukas ng kumpiyansa sa sarili. Ang self-esteem ay mahalaga para sa pagpapatagumpay ng anumang adhikain sa buhay. Ang pagiging mapagpasalamat ay ang susi kung paano daw tayo magkaroon ng kumpiyansa sa ating sarili. Mapapataas natin ang ating self-esteem. Ang pagiging grateful, kung ano man ang mayroon na tayo, ay lumilikha ng self-esteem kaysa magalit o mainggit sa mga tagumpay ng kapwa. Sinusuhuyan ng mga gifts sa buhay, tayo ay mas makakaramdam ng kumpiyansa sa sarili na nagbigay ng mga tagumpay sa ating buhay. Kapag lagi talagang mapagpasalamat, mas marami talagang ikakapasalamat mo pang mangyayari sa buhay mo na hindi mo inaasahan. Pero pansinin nyo, mangyayari at mangyayari, hindi nyo lang pinapansin, pero ngayon, it's about time para pansinin nyo po, di ba? Ang pagpapasalamat ay nagpapataas ng pag-angkop sa ating utak. Sa panahon ng pandemya, Ngayong panahon to, tayo ay naging, di ba? Totoo naman, naging flexible at mapag-angkop sa kahirapan. Kasi kung hindi, wala na tayo <laughs> ngayon, hindi ba? And still, nakatayo pa rin tayo. Tawag nito, malakas pa rin tayo, malusog pa rin tayo, di ba? So, yung mga nangyari sa atin, katulad ng namatayan ng mga mahal sa buhay at mga samot-saring pakikibaka sa buhay, ayan, di ba, upang mabuhay, ayan, eto tayo ngayon. Ito ang naging panahon upang maigi nating kilalanin kung bakit tayo ay dapat maging mapagpasalamat. Yan sinasabi ko sa inyo, pansinin niyo po. Ito ang magpapalakas sa atin sa pagharap sa darating pang mga hamon sa buhay. Kasi meron pa yan, pero kaya natin yan kung nakaya nga natin yung nakaraan eh. What more tong mga darating pa, hindi ba? Ang pagpapasalamat di lamang pagsasabi ng thank you na itinuro sa atin nung tayo ay mga bata pa lamang. At ang pagiging mapagpasalamat, isang thoughtful na practice, isang ehersisyo na paglalagay sa pag-iisip ang kahulugan ng thank you o sa Old English ay mag-isip, hindi ba? I-practice ang gratitude para sa kalusugan. Yan. Kailangan thankful tayo dahil tayo ay malusog, tayo ay healthy. Ayan. Ang sinasabi naman natin dito ay practice ang gratitude para sa kalusugan ng ating utak at kaligayahan. Magbenepisyo sa atin ang mga relasyon. Oy, <laughs> palakasin ang ating kumpiyansa sa sarili at magbigay lakas sa ating mga pakikibaka sa buhay. Sa pag-aaral sa applied psychology, ang pag-iisip ng mga grateful thoughts bago matulog ay napatunayan na nagdulot ng malalim at mahabang pagkatulog. So, malalim, pagka malalim, di ba, ang sarap ng tulog mo pagkagising mo. Tapos yan, mahaba, hindi yung tulog manok, maya't maya nagigising, konting kaluskos, nagigising, di ba? Ito, ha, sabi ni John F. Kennedy, and I quote, "As we express our gratitude, we must never forget the highest appreciation is not the utter words, but to live by them." Yan. Thank you, universe. And so it is. Thank you so much.